Hello, good morning. Ayun, nandito po tayo ngayon sa Bilyonaryo News Channel. Ah, nagulat ako kasi may interview ako. Pagdating ko dito, <laughs> ito kaagad yung bumungad sa akin. <laughs> Si, si Congressman Eli San Fernando, nagkagulatan, Kamanggagawa Party List.
Ah, nagkagulatan eh.
At kaming dalawa yung in-interview, yung mga vloggers at mga TikTokers na tumatakbo sa susunod na eleksyon. Kamusta naman yung interview natin, bro?
Okay, ang galing, ganda. So, sabi ko nga, kakabanat ko sa mga bilyonaryo eh, inaya na nila ako mismo dito sa studio nila <laughs> para ma-
Welcome ka naman dito sa studio namin. Kasi kami, de, joke lang.
<laughs>
<laughs> Ako yung bilyonaryo talaga dito eh. Bilyonaryo sa utang. <laughs> Hindi, pero uh, yun, nag-uusap kami about dun sa mga uh, plataforma namin, sa mga gusto namin baguhin, mga advocacy. So, panoorin nyo yan sa Bilyonaryo News Channel. O, pero ang gusto kong pag-usapan, tol, okay, ang, ang i-update ko lang. Um, kasi itong si Eli, kung hindi nyo nalalaman, ay merong hinaharap ngayon na <laughs> kaso, okay, cyber libel case na mula sa piskal, umakyat na sa korte, at nung isang araw ay nag, uh, nag uh, ano kami ng bail, nag, uh, tawag yun, nagbayad ng bail niya uh, para sa kanyang panandaliang kalayaan.
Aray.
<laughs>
Kalayaan. <laughs>
Tingnan mo nga naman, no? Ano, ano na ba ang sitwasyon? Uh, nandun kami sa Manila City Hall nung isang araw. Ano na ba ang sitwasyon sa kaso mo? Makukulong ba si <laughs> Eli San Fernando? Doon ka ba mag, magkakampanya mula sa kulungan?
Ah. Yung latest chika dyan, chika talaga yun. <laughs> Arraignment namin nung nakaraan. So, syempre, plead not guilty. Kasi hindi, hindi krimen ang pagsasalita, lalong-lalo na sa mga public officials. Kaya kayo mga public officials, kung balat sibuyas kayo, wag na kayong magsialis kayo dyan sa pwesto nyo na kayo dyan. So, tuloy ang kaso, uh, Senador Mark. Uh, pero sabi ko nga, uh, tinatayuan natin na hindi, ano yan, hindi masamang bagay na magsalita laban sa mga politiko. Mga, hindi nga politiko eh, public officials. Again, public office is a public trust. Nasa konstitusyon natin yan. So, hindi tayo makukulong. Tiwala tayo, mababasura yung kaso natin.
Ayun. So, hindi makukulong si Eli San Fernando. Kung sakali man, dadalaw kami.
Ayan.
<laughs> Eli, magdadala kami ng ano, ano bang gusto mong, ano pa paborito mong ulam?
Sana, kahit ano, kahit ano.
<laughs> Kahit ano.
Dalawin nyo na lang ako doon kung sakali man na.
Oh, yeah. <laughs> Sa Manila City Jail. Doon siya.
<laughs>
Hindi. Ako na magkukwento. So, ang ang issue kasi, yung ginawa niyang video about dun sa hinaing nun sa Manila, ah, dun sa uh, U S T, okay, tungkol sa mga problema nila dun sa mga polisiya ng City Hall at ng Manila Health Department. At yun lang naman yung uh, binring out nitong si Eli. At ah, ewan ko ba bakit yung mga na- ewan ko <laughs> nag-file na lang ng kaso at ah, gusto siyang patahimikin, gusto siyang, yun naman yun eh, yun naman ang kung ba't ka nagsa, nagsasampa ng kasong ah, cyber libel.
Tama.
Gusto mong patahimikin yung mga uh, nagki-criticize sa'yo. Ah, pero eh, effective ba? Tuma- tumahimik, tatahimik na ba si <laughs> Eli San Fernando?
Kung ang purpose nila, intimidate at patahimikin ako, wala eh. Kabaliktaran yung nangyari. Mas nag-ingay pa ako eh. Uh, kaya kayo mga nandyan na, eh, sa Manila City Hall, ah, yan. Ang dami nyo mga manggagawa dyan, supporter, supportive dun sa mga pinagagawa natin. Di lang sila makapagsalita kasi nga, ginagawa kong example eh, kakasuhan pag nagsalita. Pero huwag tayo matakot mga boss. Kaya matakot magsalita, lalong-lalo na sa mga public officials natin. Laban lang tayo. Laban. Banat, banat.
Ayun. So a- ako na din magsasabi, kung sa mga sa mga ano, mga hindi pa masyadong alam, ang nagsampa ng kaso si Doctor Pox. Doctor Pox Pangan, asawa ni Mayora Honey, at uh, sinampa ng kaso tong si Eli. Ah, sa akin lang ah, eh hindi eh karapatan ng bawat mamamayan na magsabi ng kanilang hinaing, ah, napunahin yung kanilang mga public officials at ah, mag- magawin silang accountable sa kanilang pamumuno kasi ano yan eh, ah, public service is a public trust. Kailangan ah, wag tayong balat sibuyas sa mga hinaing ng mga taong bayan.
Korte Suprema na nagpaalala niyan ha.
And
Yung mga public, walang puwang. Ito sabi ng Korte Suprema, walang puwang ang pagiging uh, sensitibo, too sensitibo, pagiging balat sibuyas sa public service. Kung kayo po ay balat sibuyas, wag na po kayo maghangad ng posisyon sa gobyerno. Magsiuwi na lang kayo, matulog na lang kayo.
o ilang buwan na lang naman ata eh.
<laughs>
Magpapalit <laughs> na. <laughs> um, so, oh, <laughs> pero anyway, um, ayun, so, ayun, i-ano natin yun. So, hindi siya makukulong. Siya ay nagbayad ng bail. Ilalaban niya yung kaso. Kahit saan umabot yung kaso na to, ilalaban ni, ni Eli. Eh, boss, siya yung boses natin, eh, boses ng mga ordinaryong manggagawa. Ah, maski ako, bilib na bilib ako dito kasi ang tapang eh. May mga bagay na, na kahit ako, di ko siya kaya niyang i-bring up. Kaya nga, siya yung nakakasuhan eh. <laughs> Kaya suportahan natin. Suportahan natin yung mga ganitong tao kasi hindi kasi kailangan natin ng mga matatapang talaga diyan sa Kongreso. Di ba? Eh, ito na lang, eh, last lastly na lang, kamusta naman yung ah, kampanya, yung inyong paghahanda para sa kampanya bilang isang ah, party list representative ng Kamanggagawa Party List number eighty-five.
eighty-five.
Okay?
Ano na eh, uh, all systems go na, Senador. Sa totoo lang, ikot ako ng ikot kung saan-saan. Ang dami ko na napupuntahan. Kaya kung mapupunta ako mga boss ha, sa lugar nyo, eh, say hi. So, mga kinakausap, mga leaders, mga supporters, mga volunteers. Kasi uphill battle to, Senador Mark, eh, yung kampanya natin. Sabi ko nga, wala naman tayong malaking pondo. Hindi naman tayo binaback upan ng mga malalaking endorser, ng mga artista o mga politiko. So, this is an uphill battle, lalong-lalo na sa mga ordinaryong kandidato, gaya namin ni Senador Mark. So, ang panabla natin doon, sipag at tiyaga.
Sipag sa pangangampanya, tiyaga sa pag-iikot, para kahit wala tayong uh, malaking makinarya, eh, tiwala tayo, nabibitbitin tayo ng mga supporter natin. Both online and offline yan. Kaya ngayon actually, after nitong interview namin, pupunta ako ngayon sa Tarlac para kausapin yung mga farmers doon. Bibitbitin ko na, lagi kong binibitbit si Senador Mark eh.
Thank you, thank you.
Yan.
O, this, ito lang, ito real talk lang din ah. Kasi ang problema sa party list, ang nangyayari, ito yung, ito yung nakikita ko. Kadalasan, yung uh, kung sino man, kung governor o mayor o congressman, yung kamag-anak niya, yun yung tatakbong party list.
Hmm.
<laughs> Para isang kampanyahan na lang.
Tama.
Kumbaga, isang bigayan na lang minsan, di ba? Parang minsan kung magbo-vote buying sila, di, babayaran para sa pagka-mayor, pagka-governor, idamay nyo na yung party list.
Tama.
Kaya yun yung nag-, nangyayari, nabababoy yung party list system.
Hmm.
Kaya ang panawagan, kasama din ni Sir Ronald Llamas, na wag nating babuyin yung party list system. Ibigay natin dun sa mga actual na marginalized, hindi dun sa mga uh, bilyonaryo. <laughs> Tsaka yung, yung bilyonaryo nandun na sila sa ano eh, yung sa, sa congressman, na, sila nandun eh.
Oo.
'Di ba? Ibigay na natin sa mga mar- totoong marginalized, totoong mga sektor na kailangan ng representasyon, at isa diyan yung mga manggagawa. Kaya Kamanggagawa Party List number eighty-five. Uh, final words kong uh, Eli.
Laban lang tayo mga boss, kahit saan man to umabot. Mananalo tayo, Kamanggagawa Party List number eighty-five. Papanalo natin to. Kaya kapag nanalo tayo, nako, sabi ko nga, basta usapin ng manggagawa, provincial rate, taas sahod, pagpapababa ng presyo, yayariin ko yan sa loob ng Kongreso. Pero kailangan ko ng kakampi. Siyempre, kung may boses tayo sa loob ng Kongreso, dapat may boses tayo sa Senado. Senador Mark Gamboa. Eh, yun lang mga boss. I love you.
Love you too, bro. Thank you. <laughs> Bye-bye.